Hi kabayan, and welcome to D O F Hearts Series. In this series, matututunan niyo kung paano pinupondohan ng D O F ang hearts ng bagong Pilipinas. Sa kasalukuyan, napakaraming issue, alegasyon, at mga fake news. Pero napakarami ring magagandang balita. Simulan natin sa lugar ninyo. Pag-usapan natin kung paano sinusuportahan ng D O F ang mga local government unit o L G U sa ilalim ng pamumuno ng ating heartsman na si Finance Secretary Ralph G. Recto. Alam niyo ba na binibigyan ng D O F ng pondo ang mga local government units mula sa nakokolekta nitong revenue taon-taon? Ang tawag dito ay National Tax Allotment o N T A. Ang N T A ay bahagi ng revenue collection na ibinabahagi ng national government sa local government units upang mas mapalawak pa nito ang kanilang public services, gaya ng mga libreng school supply sa public schools, malawakang bakuna para sa disaster response and relief, pati na rin para sa ating mga alagang hayop. Kasama na ang mga paborito nyo, gaya ng palibreng birthday cake para sa ating mga lolo at lola, at marami pang iba. Nitong twenty twenty-five, ilan sa mga cities ng Metro Manila ang nakatanggap ng malaking N T A, at sila-sila ang Quezon City with eight point five three billion pesos, Manila five point three five billion pesos, Caloocan with four point nine zero billion pesos, Taguig with three point seven four billion pesos, at Pasig with two point six one billion pesos. Meron ding suporta para sa B A R M. Yan ay mula sa annual Block Grant na nagkakahalaga ng eighty-three point four two billion pesos. Kita-kits tayo ulit sa susunod na episode ng D O F Heart Series.